Bumalik na si Park Hyung-sik, at sa pagkakataong ito, nagsasagawa siya ng isang madilim at nakakakilig na political revenge drama. Humanda habang sumisid kami sa nakakaakit na storyline, ang hindi kapani-paniwalang cast, at lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa kanyang pinakabagong serye sa Disney Panandang Pandagdag, ang Buried Hearts. Disney Panandang Pandagdag ay nakatakdang yugyugin ang drama world sa Buried Hearts, isang matinding political revenge series na pinamumunuan ng walang iba kundi si Park Hyung-sik. Hindi ito ang iyong tipikal na romantikong drama, ito ay puno ng katiwalian, labanan sa kapangyarihan, at isang kontrabida na bida na gagawin ang lahat para umangat sa tuktok. Kung gusto mo ng high-stakes thriller na puno ng political intrigue, backstabbing, at corporate warfare, talagang para sa iyo ang dramang ito. So tungkol saan ba talaga ang Buried Hearts? Hatiin natin ito, sinusundan ng drama ang kwento ng isang pagsisiyasat sa isang multinasyonal na korporasyon na sangkot sa isang iskandalosong proyekto sa enerhiya. Bilyon-bilyong pondo ng gobyerno ang misteryosong naglaho, at ang mga akusasyon ng katiwalian, maling pamamahala at paglustay ay lumilipad saan man. Dito napasok ang karakter ni Park Hyung-sik, si Seo Dong-ju. Siya ay isang executive na hindi malinaw sa moral na nakikita ang iskandalo na ito hindi bilang isang krisis, kundi bilang isang pagkakataon. Ang kanyang layunin? Upang manipulahin, suhulan at i-blackmail ang kanyang daan patungo sa itaas, upang matiyak ang kanyang posisyon bilang isang hindi mapapalitang figura sa kumpanya. Ang papel na ito ay isang napakalaking pag-alis mula sa karaniwang kaakit-akit, romantikong mga lead ni Hyung-sik. Sa halip, nakikita namin siya bilang isang calculating strategist na hindi natatakot na maglaro ng marumi. Handa na ba tayo para sa Dark Hyung-sik? Dahil sa tingin ko tayo na. Ngayon, pag-usapan natin ang powerhouse cast na nagbigay buhay sa Buried Hearts. Una, mayroon kaming Kingdom and Snowdrop star na si Huh Joon-ho na gumaganap bilang Yeom Jang-seon, isang manipulative professor at power broker na malamang na may hawak ng lahat ng card sa likod ng mga eksena. Kasama niya ang tumataas na aktres na si Hong Hwa-yeon bilang Yoo Yun-nam at vigilante actor na si Lee Hae-young bilang Hu Il-do. Sa napakaraming cast, wala tayong ibang aasahan kundi ang nakakakilig na mga pagtatanghal at nakakatuwang mga plot twist.
Totoo ang pag-asam. Ang Buried Hearts ay eksklusibong darating sa Disney Panandang Pandagdag, at ang mga tagahanga ay nagbubulungan na tungkol sa pagpapalabas nito. Nasasabik ka bang makita si Park Hyung-sik sa isang ganap na bagong liwanag? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Bago ka pumunta, siguraduhin mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong update sa dramas, entertainment, at higit pa. Pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng anumang bagong content. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok para sa higit pang mga drama pack na update.